Magandang araw sa ating lahat mga idol. Ito nga pala yung hunt namin ni Oscar ngayong araw. Grabe yung mga alpas ngayon mga idol. Sobrang kukunat. Ang tagal padapuin. Ayan na yung alpas mga idol. Nahuli na sana yan kapag pulot yung gamit ko. Umalis na ngayong alpas dito mga idol. Kaya kinuha ko na lang yung aking katian. Bawi na lang ulit sa susunod na hunt mga idol.